Hello guys! Welcome to our mini series vlog. For today's video guys, pupunta kami ngayon sa mall at imi-meet ko yung asawa ko sa labas dahil may pupuntahan kami shop na bagong bukas. At nandito na nga kami papasok sa mall, kami lang dalawa ni Leonard dahil maya-maya magkikita rin kami dito sa loob ni Max dahil nga patapos na rin yung trabaho niya. At ayun nga, dumaan nga muna kami ni Leonard dito sa H&M store at nagbabaka sakali kung mayroong nag-sale. At ayan nga, nag-window shopping lang kami mag-ina. Tumingin-tingin, ayan, naglalaming pa si Inday. Pak, sino ka dyan? O di pa. Ayan nga guys, si Leonard tulog pa at imi-meet nga namin si Papa niya dun sa shop na bagong bukas. At meron nga akong kwento guys dahil meron kasi itong lalaki na pagtingin ko sa kanya, tumitingin pala sa akin. Medyo may pagkaarabo yung mukha. At ayun, nung pumunta kami sa lift, at bigla naman sumunod siya sa likod kaya medyo na kinabahan ako at syempre kasama ko anak ko. Ayun nga, yung kwento ko lang at yung sinabi ko kay Max at medyo na-worried din siya. Kaya sabi niya, next time be careful daw ako. Ayan. So ayun nga guys, nandiyan dito na kami sa shop na to na bagong bukas. Ang pangalan nito is Action. Ayan, tumitingin ko anong may makita, mapipili. At ayan nga, may nakita si Max na Funko Harry Potter na board game. Sabi daw nga niya, bibilhin niya dahil tuwang-tuwa nang makita niya ito dahil hindi ganun kamahal. Normally, mga figurine talaga ng Harry Potter, mahal naman talaga bilhin. So ayun nga, sabi niya daw niya bibilhin niya. Dahil isa siyang fan ng Harry Potter kasi lahat ng Harry Potter na movie napanood niya. Kaya tuwang-tuwa talaga yan pag may nakitang Harry Potter. Dahil nga limited naman itong stock ng Harry Potter board game, kinuha na lang niya kaysa na maubusan siya. Dahil nga dito sa Action na to, marami talagang mga kakaiba na dito mo lang din makikita at mura talaga siya. At ayan nga, may nakita akong mini Nutella, sobrang liit niya. Sabi ko isang kainan lang kaya hindi ko na lang binili. Nakikita lang talaga ako. So ayan nga guys, patapos na din kami at magbabayad na kami sa cashier dahil nga late na at pareho kaming nagugutom mag-asawa kaya dahil nga pag-uwi di sa bahay, kailangan ko pa magluto. Ang usapan nga dapat namin mag-asawa ay pupunta kami sa Asia Shop para mag-grocery. At nang pauwi na nga kami, itong si Lina umiiyak na kaya kinarga na lang namin. At ayan nga, nagpalitan kami mag-asawa at nagdala pa ng payong <laughs> dahil nga tuwang-tuwa naman itong asawa ko. Sinabihan pa kami ng vampira mag-ina dahil nga takot sa initan. Dahil normally dito sa Germany, hindi talaga sila nagpapayong. Alam niyo naman mga puti, talaga nagpapainit sila. Siyempre itong baby kailangan talaga protektahan pa sa mainit. At ayan, pagdating sa bahay, pulang-pula yung mukha. Ayan nga, tisoy nga talaga. At yan na nga, nagluto na nga ako ng At tanghalian namin, ayan, bratwurst, tapos nagsmash ako ng potato at ito nga yung sauerkraut na nakaready na. Ito yung pagkain na German style. So ayan na nga guys, hanggang dito na lang. Kaya see you in the next vlog. Thank you for watching. God bless you all, and please follow and share my video guys.